Baba ka na, baba ka na. Baba na, baba na, baba. Yay! Nagulat ako eh.
Ayun, ayun.
Bang!
Kilala, kilala ko eh.
Bago baka umanuhin yung mga motor. Dala na ni Makmak? Hindi. Ah!
Ayun.
Ah! Ay, Diyos ko po.
Oh, uwi tayo. Uwi tayo, uwi na tayo.
Uwi na, uwi na tayo.
Uwi na tayo.
Ah.
Uwi na, uwi na tayo.
Uwi na.
Uwi. Uwi na tayo.
Dito lang yan kuya, aso na to.
Uwi na ikaw. Ikaw talaga.
Uwi na tayo.
Mm, uwi na.
Uwi na.
Sorry, mahanap natin yan eh.
Eh, dali. Uwi
Ikaw
Tataw sa mga
na ikaw.
talaga.
Opo.
naghanap. Bigyan mo kami.
Mm, sorry na.
Eh.
<laughs> Okay na nyo.
<laughs>
Di, paano siya gumanon na?
Sun-sun ka nakakarating.
Ang payat na ho.
Gumanon na.
Dali, may pagkain pa naman doon. Pakainin natin.
Tara, tara, uwi natin.
Mak, bate mo na.
Anak ko, hindi.
Gago ka talaga.
Uwi na, uwi na. Uwi na.
Tuwa na, uwi na yan.
Ilang araw na naghahanap dyan.
Buti na lang nag-ikot tayo dito.
Tara, tara, tara.
Tara na, salamat po.
Ano? Umiyak, umiyak. Ay, mga muna ko. Pong, pong, pong.
Gago ka.
Pong. Hindi kasi sanay, hindi ka sanay, hindi sanay, hindi sanay. Hindi sanay. Wag, wag mo bitawan, Mac. Wag mo bitawan. Pong, pong. Pong.
Pong, uwi na, Pong, uwi na.
Uwi na, uwi na, uwi na, uwi na tayo.
Uwi na, uwi na.
Uwi na.
Uwi ka na, uuwi na.
Uwi na, uwi na. Uwi na tayo, dali na. Dahan, dahan lang, dahan, dahan. Dahan, dahan.
Una kayo, Ma.
Dahan, dahan lang, Pong.
Una kayo, Ma.
Uwi na tayo, Pong, uwi na.
Uwi na, Pong, uwi na, Pong.
Una ka, Seth. Sunod mo na, Seth.
Dahan, dahan. Huwag na ikaw iyak, Pong. Ito na, uwi na tayo. Pong, iyak. Oh, sus. Ay, sus naman. Iyak. Iyak. Ay, sus. Oh, dahan, dahan, Mac, dahan, dahan. Dahan, dahan lang, dahan, dahan. Malapit na, malapit na, Pong. Tangina, sumunod, alam niya na kagad kung sino siya, no? Ay, nako, Pong.
Oh, di ba naman siya ng mga kaano niya, kaaway niya lagi.
Pong!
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 Ayun na, ayun na.
Bababa na, bababa! Bababa na si Pong!
Baba ka na, baba ka na.
Bababa na, dali!
Baba na, baba na, baba. Yay!
<laughs>
Pong!
Pong!
Ikot-ikot eh.
Toyo, gasod lang.
Pong! Ay, salamat.
Dali mo!
Yes. Nakawag-kawag na yung buntot niya. Yan na yung boss ko. Papakainin na ako. Ang galing.